Oo, yes.
Yes! Usap-usapan ngayon ang umano'y pang-ookray ni Vice Ganda kay Julie Anne San Jose sa latest isyong pag-concert nito sa loob ng simbahan. Tinanong niya kasi ang contestant sa kinabibilangang noontime show kung Dancing Queen ba raw ang kinakanta sa simbahan. Pero agad naman na binawi ito ni Vice at sinabing sinasakyan lang daw niya ang mga eksena ng netizens at madlang people. Matatandang minsanan na ring dumalaw sa programa ang aktres.
Oo.
Ayun. O, binawi naman.
Ayun.
Correct.
O sige, ano yung binawi?
Yung pagbibiro nung sa Dancing
Ah,
Oo, oo.
Queen, di ba?
correct.
Kasi nga, sinayaw ni Julie Anne sa simbahan ang Dancing Queen.
Pero si ano, Julie, oo. Dancing Queen tsaka ano, Edge of
Na mali, di ba?
Oh.
Glory. Na aminado rin naman si Julie Anne at humingi nga siya ng public apology, ng pasensya, 'di ba?
Pasensya.
So ano, si Julie Anne kung ilang beses na rin siya bumabalik sa ano, sa It's
It's
Showtime,
Showtime.
showtime.
May isang beses yata na nag-ano rin siya, nag-judge.
in part.
Sa pagkakaalam ko ha.
At syempre,
Kasi ang istorya nito, again, ang istorya po nito, may isang contestant sa It's Showtime na parang sabi, ang kantahan niya, di ba?
Oh. Mm.
Ang ganda ng boses, parang linggo. Sabi niya, anong ginagawa mo pag linggo? Sabi ni Vice Ganda sa contestant.
Mm.
Ang sabi ng contestant, nagsisimba. So, anong kinakanta sa simbahan?
Oo.
Doon niya sinabi yung Dancing Queen, pero ang sabi ni Vice, chair lang yon at nakikisakay lang siya sa eksena ng mga netizen.
Oo.
Kaya inokray niya si Julie Anne San Jose. Pero knowing naman Vice Ganda na ano lang naman po siya, mabiro. Kung makarating man yon kay Julie Anne, okay lang yun sa kanya.
Julie Anne.
Alam naman niya na komedyante si Vice Ganda.
Pero siyempre, kung mabiro si Vice, ang netizen hindi.
Actually, papunta ako dyan, friendship.
Oh, 'di ba? <laughs> 'Di ba?
Papunta ako dyan.
<laughs> Oo.
Papunta ako dyan na baka sasabihin, eh, naging sensitive na nga yung issue.
Oo. Yes, correct.
Tama si friendship si Mildred.
Oo.
Pwede, kung okay ba, maging okay kay Julia, pwede pumatol, correct.
Hindi okey sa kanila.
Pwede yung mga netizens, patulan si Vice. Ikaw naman, Vice, nagbiro ka pa ng ganyan. Eh, alam mo naman, nag-ano na nga tungkol sa simbahan, nag-viral na nga, nag-trending na nga si Julie Anne.
Mm.
Baka gumano ibang netizens. Pero sa part natin, si Vice, alam natin, biro lang dahil kilalang komedyante.
And even us, 'di ba, in reality and even
Oo.
Oo, alam natin
us,
Kahit na tayo
'yon.
oo, "Uy, ayaw ni
magbibiro daw,
Mm.
ganyan,"
<laughs> oo, nagaganon
Oo.
gumaganon tayo, 'di ba?
tayo, correct.
So, wala sa atin 'yon, parang gano'n.
Para sa iniisip friendship, pero sa iba, <laughs> di ba?
At saka ano, kay Julie Anne din wala din 'yon.
Oo.
Oh, wala yung kay Julie Anne.
Alam naman niyang palabiro si Vice Ganda, 'no?
Correct.
Oo.
Sana kung baka hindi siya seryosohin yun ni Julie Anne kung makarating man sa kanya.
Mm. Oo.
Oo, pero alam mo itong isyung 'to talagang ano, eh, 'no, medyo parang first time ni Julie Anne ata na
Correct.
Mabas ng
kumbaga ma-bash ng
Na-bash ng katakot-takot.
bongga-bongga, no?
bonggang-bongga, bonggang-bonggang bash talaga ang naranasan niya,
Mm.
Correct.
True.
'di ba? Kaya
Mm.
Pero friendship,
ano, lesson learned, ha? Doon
Oo.
correct.
po sa mga nakikipag-negotiate sa show, medyo proteksyonan po natin ang ating mga
At saka sabi nga natin
Correct.
alaga.
dito, may mali ang parehong
Oo. Panig, kampo,
Kampo, panig, tama.
kampo.
oo.
<laughs>
'Yun, maging naman ang ano, ang church, 'di ba, ang pari ay
Oh,
Oo.
humingi din ng tawad, ng
Yes, oo.
correct.
apology, 'di ba? So, lesson learned sa kanilang lahat.
Correct.